Uh, mga kapatid, ang aking ituro naman ngayon ay paano mag-upload ng videos na iset ng premiere. Ayan, dito may na-save na po akong video, no. Punta lang po dito sa aking YouTube. Then, ito pong plus sign, ano, pindutin lang po mga kapatid. Then, upload. Ito, ito na lang bagong na-save ko, no. Yan po mga kapatid. Then, next. Lagyan ng title. Hmm, mali, X. Soul na lang kasi. Ay, spirit pala. Yan, ganyan. Tapos, maglagay lang ng description. Ganyan. Then, dito po mga kapatid sa nakita nyo ang public. Pindutin lang po yan. Then, makita nyo ang set as instant premiere. Click lang po yan, checkan. Then, sa baba merong schedule. Yan, palitan po ng ano, petsa. Kailan ko to paano? Kasi may premiere na ako ng one. Sa March two na lang ito eh, ano, premiere. Okay din. Tuwing ten P M po ang aking premiere ng mga kapatid. Okay, then video is private before publishing, ano, checkan lang po yan, set as premiere. Yan lang po kadali mga kapatid ang mag-in, ah, mag-upload ng videos na i-premiere po. And then, i-add ko na lang din sa aking playlist. Diretso na. Lagyan ko ng location ko. And set na. Kaya na pong bahala mga kapatid ano yung i-title. Then, next. No, it's not for kids. Lagi ang pindutin mga kapatid. Para makapag-komento o makapagbakas ang mga mag-subscribe sa inyong YouTube channel. Then, upload. Yun po mga kapatid, ganun lang po kadali mag-set ng uh, premiere. Okay, salamat po sa panonood. Naway naintindihan nyo. Good night. God bless everyone.